Last na ito mga kahapok, last na ito. Last hakot na.
Para ka makita sa video.
<laughs> Pero,
Oh. Masarap ang luto ng anak.
ayan mga kahapok, ayan pong ninong ko ngayon magaling sasayaw. Eh, shout out naman Kurimaw Boys from Manggalang, Pampanga mula kay Yani Kim. At shout out kay Kuya Jan Mera. Good morning mga kahapkok. Uh, for today's video, na ako dire, sabi sa Bisaya, nandi, na ako dire sa Sapa. Andito ako sa Sapa ngayon at naghahakot ako ng kahoy na gagamitin pamurma. Ah, uh, bali nagpaya, nagpayari po ako ng kahoy na gagamitin natin pamurma sa katungtungan gagawing scaffolding. Tungtungan nila tatay. Malapit lang po naman din yung sapa dito sa amin, mga kahapkok. Ayan po yung sapa, oh. Napakasarap maligo. Tama-tama at wala pa akong ligo. <laughs> So ayan mga kahapkok, bali po ba ito yung papakita ko sa inyo yung kahoy na hahakutin ko. Ayan bali. Ayan bali mga kahapkok, andun yung bahay namin, banda. Lola, sabot na mo! Hindi ako narinig mga kahapkok. <laughs> Ayan mga kahapkok, mag-uumpisa na tayo. Kani, uh, actually, actually, ah, bali, kanina pa naman po ako nakahakot na ako ng dalawa. English yun mga kahapkok ha. <laughs> Ayan. Bali po ito yung hinahakot ko mga kahapkok. Ah, uh, dos por dos. Saka dos por tres. Kanina po nahakot ko na yung tabla. Yung ginawang tabla. Ang kahoy po ito na may kadig, yung malambot lamang. Ito po tatablahin pa ito mga kahapok. Pwede pa po itong pamurma. Ayan, wala po tayong taga-video at si Diday nasa school ay. Bah, nagalaw ang puno dun ah. <laughs> Lolo! Anong kinukuha mo diyan?
Yung mga kuha nga, sanga ng kawayan.
Nililinis mo?
Oo.
Ako nagbibideo.
Na.
Pang YouTube. Ah. Uh, ay bakit tinilinis mo na tiyo yan?
Yung kung paakyatan ng konti mga sanga.
Bakit yata ng manok?
Hindi, sitaw.
Ah, si Tapa. Si, oh, pambayog.
Oo.
Ay ayos nga po yan, Lolo. Yung mga sanga-sanga ngayon.
Mm.
Anong malinis na rin naman ah. Malinis na rin na naman puhan eh.
Mm.
Dito muna ako, Lolo. Maghahakot muna ako.
Mm.
Kaya mahirap ito.
Oo nga ho. Gawa na yung kawayan ay ano ay dikit-dikit. Hindi katulad nung kawayang, hindi tulad nung kawayang ano ah.
Eh.
Na yung ay kuwan yan, yung matinik.
Oo.
So ayan mga kahapkok, maghakot na tayo ng ishakot uli. Ayan mga kahapkok, may may buhat na tayong kahoy. Papunta na kami, papunta na ako doon sa bahay, dadalhin ko ito sa bahay mga kahapkok. Ayan mga kahapkok, uh, nakapagdala na ako dito ng dalawa. Yung buhat ko kanina dalawa, kanina tatlo. Naka, nakapagdala na rin ako ng tabla kanina mga kahapkok. Yan po ang gagawin pamurma ni tatay. At saka yan po ay gagawin tuntungan. Magagawa ka na tatay ng scaffolding?
Ah, nagpuporma pa.
Nagpupurma, nagpupurma ka pa po. Ayan mga kahapkok, nagagawa ng porma si tatay. Ito po yung nagawa niya kanina. Mataas-taas na ito mga kahapkok. Malapit na ito sa katotohanan. Ayan po, may bisita kami. Baka may gustong i-shoutout ito ah. Ate po lapitan si Didoy. Papalo na lang po ng kanyang Facebook account. Ba't tinatago mo ang iyong face, Didoy? Ano na rin ang luluto mo?
Oo, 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 may harap niyan.
Ginataang kapaya.
Bakit? Shoutout mo naman mister mo.
Shout out mo daw sa
Na araw-araw nagtatrabaho.
Oh, hey. Shout out! <laughs>
<laughs> Shoutout. Ako, magugulay mga kapok si Dida ng papaya. Dida, samahan mo nga ako doon sa binubot ko doon. Video mo ako.
Saka.
Mamaya, mamaya.
Mamaya pa pala naman. Maghiwain na muna.
Magkuhan ka muna diyan.
Maghiwa daw muna ang kapaya.
Ipakita mo kung paano ka maghiwa sa, ng papaya, mga kapok. Iniitsa po niya sa ere bago hiwain.
One, two, three.
One, two, three. <laughs> Ayan, dati po si Didoy, nung wala pang camera mga kapok, ay yung sombrero nakaangat. Ngayon po ay nakapasok na sa muka. Ayan po ang tinatawag na mahiyain.
Ayan, baga.
Ikaw na, may sasatot ka?
Wala.
Wala.
Pinanood ko kanina yung video ni Adelia. Oh. Ay, tama, maganda yung pagkakuha niya ng
Ayan mga kapok, balik na uli po tayo doon sa kahoy.
yung style ng nagpapapanood.
At napapamarites tayo kay Dida.
Hindi mo na, hindi mo na panood. Hindi ko pa napanood. Ay, ako.
Bababa ka na baba ko.
Ha? Okay na. So ayan mga kapok, uh, nagpasama tayo kay Dida para makapag-video habang tayo nagbubuhat. Inabala muna natin si Dida habang nag, siya po ay nagluluto ng ginataang papaya. So ayan mga kapok, ito na po, bubuhat na tayo ng kahoy. Actually, kanina pa po ako nagbubuhat. Ngayon lang po tayo nakakuha ng nagbibideo at nagkaroon ng free time si Dida.
Hindi yata kaya.
Mamaya, iligo na ito sa sapa. Ayan. Papunta na ulit tayo sa amin mga kahapok. Tayo!
Okay.
Napakabigat mga kahapok. Tuloy lang ang laban. Doon naman, sa may taas sa tingin ko. Aba, makadada pa si kahapok. Woo! Ah! Pa-shoutout mo muna si Tia Diana. Tulong na sa bahay. Kuya! Mangawit na. Kayang-kaya pa mga kahapok. Diretso mo lang na ng bakay. Pagod din. Ayun mga kahapok, yung nakakot ko na kanina pa. Ito, dos por dos naman ang aking hinakot. Para meron na tayong mga gagamitin. So, bali ito mga kahapok, kaya ito ang ang pinakuha na lang ng tatay. Hindi kami nagbili ng kukulamber na kahoy. Mas makakatipid kami dito mga kahapok kasi hindi na namin babayaran ng kahoy. Nakuha na ito ni tatay. Bali, ang bibigay lang namin dito yung sa mag yung nagyari lang po nito. Kaya mas makakaminos tayo pag ito ang ating ginamit mga kahapok. Bali pag mag uh, tawag dito, magbibiga na lang, bibili na lang tayo ng tabla. Plywood. Plywood yun. Yun na lang ang bibili mga kahapok. Hinihingal pa si Kahapok para masarap ay maligo sa sapat. Dita. Ha?
Di ari.
Hindi ari bakit?
Pagod na.
Pagod. Yun nga maganda eh. Ayan, nabala natin si Dita pagluluto ng papaya mga kahapkok. May ano mga kahapkok, luto na pala yung ginata ni Dida na papaya. Yan ang aming tanghalian mga kahapkok. Uh, time check, uh, alas onse na ng umaga.
Tanghali.
Tanghali pala. <laughs> Ah, wala pa yung mga anak namin, nasa school pa mga kahapkok. Maya-maya pa siguro na ito yun. Na ito na. Na ito yung pating na ito na.
Bayan po mga kahapcook ang nagagawa na ni tatay. Bali sulo lang po siya ngayong umaga. At kami nagyari pa nung kasama ni tatay na si Papa Apong. Nagyari nito ah. Yung mga hinahakot ko nga. Na ginagawa ang pamurma. Nagagawin din pong mga tungtungan yung iba mga kahapcook. Ayan, nagagawa pa po si tatay ng pupurmahan pa yung isang posting yung natitira mga kahapcook at bubuhusan na. Parang naririnig ko na yung mga anak mo. Naririnig ko na.
Hindi pa.
Hindi pa.
Alam mo na hindi pa eh.
So ayan mga kahapcook, uh, kadadating galing school yung mga anak ko.
Ito na nga akin.
Eh, si Unyo kay merong dalang pagkain.
Feeding.
Feeding niya. Ayun, pinipicturan. At si Iper na nag-ice cream yummy. <laughs> Ayan, may bisita po at pati ako, ang ninong at ang ninang.
At lolo.
Lolo. Ninong.
Si Nino. Lolo.
Masarap ninang ang luto ni Dida ang papaya.
Bigyan mo sa ninang yan, bangko ha. Tabang ko. Ay, ang baputa na may nakakuha din siya kuha eh. Hindi pa.
Alisin mo, tata.
Kain na tatay, alas dose na.
Oo, oo, oo. Bayan sa inyo. O, tanggalin ko na, tanggalin mo na yung sa
Alisin natin ito.
So ayan mga kahapcook, uh, bali alas dose na ng tanghali, kakain na muna si tatay.
inyo. Tara na, kay.
Hindi akin.
O, ayaw doon na yan.
Hindi pa tapos yung aking hinahakot na tabla.
Pare, ang bangko.
Nasa rep. Dami yun.
Madami ninang.
Tara, dali. Dali, umpisa na yan. Umpisa na yan.
Tatlo naman yung niyari, tatlong putol, saka kalahati.
Lagyan sa rep tayo ng, ano ah. At kami kayo kumain na, saka pasok.
Ano ka, susubukan kita. Ba ito yung magkuha na?
Susubukan ka daw ng ninong. Ka pagkain mo na sila at makakain
Ha?
Oh, halika.
na. Makihatid ulit sa school.
Hala, para makita nung video. Hmm. Dali.
Ubusin, subo ko sa
Tat, panoorin mo ito, ninong, mamaya. Ah, upload ko mamaya. Ay, bay, si ninong na doon. Kaya anak, nakain. Oh.
Subo muna, dali.
Ay.
Isa lang, isa lang. Para ka makita sa video.
<laughs>
Dali.
Pero,
Oh.
Hi!
Masarap ang luto ng anak.
kaya mga kapo, ayan pong ninong ko may magaling sasayaw.
Hmm.
Ninong, Ninong, dito ka po, Ninong ah.
Lalo na pagkalasing, tumito.
Ninong, dito ka po ah.
Oh.
Bakit? Saan ko mo, Ninong?
Sino yan? Sino yan? Si Dalaga? Ah, dumating na pala si Chantil. Come!
Ba, sumibig na din pala ang dalaga ko.
What? What's the problem? You want to eat? Huh? What's the problem, Chantel?
Ay, ihapadi mo yan.
Aba, diretso yan.
Akala ko lang.
Diretso yan, ninong, hindi yan body.
Akala ko half body may tuloy lang alaman.
Hindi. Maglalagay ako ng ano na, scaffolding pa, saka magbibintana na.
Oo nga. Mm.
Busan ko lang ang poste para tumatag.
Tawag ka ni Mami, ni Mama, dali. Ulam niyo hotdog, dali.
Hmm.
Punta ko sa Mama.
Para matibay pag-akyat.
Ay, bibi yan.
Yeah, shout out sa kay Ninong Ulis ng Barangay Pamplona.
Katablingan.
Katablingan pala, ay mali.
Alis na yung ano, bag. Mama, bigay yung ma bag doon sa mama.
<laughs> Ninong, ano masasabi mo sa luto ni Dida?
Napakasarap.
Ay, eh, baka naman sinasabi mo lahat.
Mamay kami magmamahala ng ninang.
Aba, ay muna. Tama-tama, gatako naman eh. <laughs> Totoo kaya, Ninang?
Hmm.
Oo. <laughs>
Mga katabi.
Sige, magsikain na kayo. Hatid ko ulit kayo sa school.
Dapat pagkayari na yan, magdagto na kayo at babae ang lalabas.
Ha? Ninang? Dag babae.
Babae naman.
Dasik yun, dasik.
Ayaw na ni Pidi yung mga anak na at marami na daw masyado.
Mm.
Dapat pala na sa blessing eh. Kuha na, tayo paparito. Katandalo ba? Aba, oo.
Pagkatapos, Ninong.
Oo. A- ating At kami paparito pagkatapos sa blessing.
Okay.
Kay inaanak. Inaanak Gilbert.
<laughs>
Mahalo, mahalo, kain na, mahalo.
Anak, kaya na, kaya na. Hatid ko sa school.
Nakakihilo.
Ilang kabuo na anak ang iyong ginata dito?
Abay, isa po muna. Ikakunti man.
So, ay, magandang tanghali na mga hapkok. At mamaya uli, at makapag-video pa tayo ng kaunti mamaya mga kapkok. So, ayan mga kapkok, another hakot na naman.
Dami pa?
Dami pa, apat na balik pa.
Oo.
Ah, dito ka na na?
Hindi kita.
Kapoy na mga kapkok, pero kaya pa rin. Yan, time check, mga twelve thirty na ng hapon mga kapkok.
Huwag mo untugin yung pader mo, oh.
Naghahakot pa rin tayo. Yan, may mga apat na balik pa doon mga kapkok. Babalikan ko muna para matapos na. Nagbibideo pala si Dita mga kapkok. Last na ito mga kapkok, last na ito. Last hakot na.
Ito naman sa pagkain.
Alak, alak, alak tago dito.
Ito yung bahay nila. Kana, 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 Ernie.
Bigat pala yun. Bahay.
Ha? Tatatlo-tatlo ang dala mo, mabigat.
Aba, ho, tinaw naman ito yung katigasan.
Nakakatigasan ba?
So ayan mga kapok, tapos na nating hakutin yung pinapower saw natin kanina, yung pinayari natin. Medyo napagod si Kapkok pero kayang-kaya pa. So ayan mga kapkok, uh, shoutout naman tayo.
So ayan mga kahaafcook, uh, shout out mo naman po tayo uh, bago tayo maligo. At uha, ay tsura po ni kahaafcook. <laughs> Shout out kay Marlo Pagpangil, yan, Pagkil. Shout out Kuya Marlo Pagkil, yan. Shout out kay kinakapatid Bogs T V, yan, magandang tanghali kinakapatid. Shout out din po kay Kuya Bien Bar Barannuevo, yan, shout out Kuya Bien. Shout out po kay Louie Tolentino mula kay Gaara forty-seven, yan. Shout out kay shout out naman Kurimao Boys from Manggalang, Pampanga mula kay Yani Kim. At shout out kay Kuya Jan Mera. Shout out din sa mga team kahaafcook dyan. Uh, shout out kay Kuya Batoy, kay Paring Ares, yan, magandang tanghali sa iyo. At shout out sa ating mga viewers dyan. Magandang hapon po, mga kahaafcook.